Yung ang tatalino ninyong magkakaibigan.
Bilang ka na.
Anong gusto mo, be?
Be, lagyan mo ng vegetables.
Anong English ng choice
Green vegetables.
Ay, wow! Ang talino mo! <laughs> Talino. Wow, girl! Ikaw na! Ikaw na! Magna cum laude, girl! Ate, oh, tikman mo to balls, oh. Masarap to. Nga nga. Hi po, ito po si Kabayan na na-terminate. So, ayan siya. Nag-hotpot na. Hi, te. Kumusta?
Mabuti.
Ate, umiyak ka?
Hindi.
Ano?
Masaya lang ako.
Sa sobrang anghang ng sili.
Ay, okay, te. Hi, guys.
Pinakain mo.
Ito na yung ano na terminate kahapon.
Ito na yung na-terminate naming ah, si ate.
Hindi ako naggugulay. Puro sa...
Masyado ka namang ambisyosa.
Oh, choosy si ate.
Ay.
Ayaw niya ng gulay.
Puro meat. Wala man lang karne. Ano yung balls, balls lang.
Mm, mm.
Puros meat, wala
Yan.
Sausage. Tas gulay.
Si ate, oh.
Wala man lang lechon.
Mm. Naku, lechon daw, sabi ni ate.
Eh, anong gusto mo?
Ate, ang mahal ng karne ng baboy ngayon.
Ano ba gusto mo lechon
Si ate naman, oh.
Hindi na kami makakain ng lechon,
manok or lechon baboy?
Kaya nga.
ate. Akong cook, bawas pa.
Ay, Diyos ko. ma- Ito na talaga yung na-terminate na maraming reklamo sa buhay. Di ba, be? Hmm, di ba, mama? Mama, mama.
Oh yeah.
Talaga. Mm, itong tinapay niyo, ang tigas.
Hmm.
Pawin na kaya natin to.
Sige, kain lang.
Tinapay daw yan, sabi ni ate.
Kain lang, walang hiya.
Pawin na natin.
Walang hiya-hiya. Walang hiya-hiya.
Wala kang hiya.
Hmm.
Pawin natin.
Ayaw ko nang kumain.
Wala kang hiya.
Wala namang karne.
Ate, pagtiyagaan mo muna yan kasi mahirap man naman kami ngayon. Naghihirap pa yung bulsa namin, ha? Pero kapag nakuha na namin yung red packet namin, yun, babawi kami sa'yo, te, ha?
Ay, sorry, sorry.
Hmm.
Ay, bakit?
Bang, sa susunod.
Lumag to di kutsara.
Sa susunod naman, palitsyon kayo.
Bakit din?
Ayan lang muna, te. Mga balls, mga veggies.
Ball. Mais. Hindi ako pwede sa mais. Matanggal yung braces ko.
Bakit, te? Ay, naku. Kasalanan pa ng braces yan, te.
Magburbur ka na.
Ikaw, be. Naka-brace ka, hindi, no? Ay,
Mm.
Hindi ko pa nailakad yung insurance ko.
pa.
Walang pang bread.
Baka matanggal yun.
Kami. Ay, oo pala, no. May makukuha ka, di ba, te?
Hmm.
Terminate ka, aba, te.
May one-way ticket ka. Plus yung salary mo. Te. Ate, ikaw yung mayaman ngayon.
Ay, sinabi ko sa amo ko, ano, wag muna sa Pinas, Japan muna.
Tapos yung separation fee mo, meron, meron din. Wow, sana all. Sana all, ate.
Mm, pa.
Magja-Japan.
Japan muna, wag daw, wag muna ang Pilipinas.
Ay di dakkel nga bol.
Hmm.
Ika, ipisok mo nang te.
Ano?
Na, ipisok mo na, wag mo tika, ipisok mo na.
Oh, galit na si ate. Bisog, <laughs> gutom na daw. Lagay mo na po.
Ipisok mo na tanan te, wag mo tika.
Oh, yan, nagalit na si ate.
Mm. Kasi puro sila gulay. Bowl.
Te, sa dati, ah, sa dati mong amo, pu- puros karne.
Sausage. Ang karne.
Bebe ni ente takam.
Oh.
Sliced pork, sliced beef,
Baso na.
Eh, te, bakit ang payat-payat mo?
lamb. Oh, ano.
Di ba kapag karne dap, malaki yung katawan, te?
Deya.
Di ba? Agree ka, be, kapag puros
Basom. Madi basom.
Hindi, hindi, hindi ako nagkakanin, te.
karne, malaki din yung katawan.
Puros meat.
Oo.
Oh, kaya
Mm.
Garta mga lakpat may sabaho.
pala.
Un baso man lang taniya maibos,
Hmm.
Mm.
Tapos, hindi ako nagkakape.
sayang.
Te, gusto mo pa ng Coca-Cola?
Isog din.
Kaya ni sa dagbe.
Akin to.
Ito.
Kanya na.
Hindi ako nagkuko. Gusto kong tea.
O, tea daw.
Milk tea.
Milk tea daw. Jasmine, yung milk tea, sabi ni ate.
Milk tea.
Oo, social kasi.
Oo.
Nag-milk tea ka na nga kahapon.
Ay, oo nga, te.
Na.
Masyado niyo akong inaapi. Bisita ko dito.
Te, wag kang umiyak. Ganito talaga kami. Ate, wag kang umiyak. Yung makeup mo, oh. Na-erase na.
Kumalat na.
Di ba? Oo. Yung makeup mo, te.
Kumalat na.
Te.
Amo niyo to?
Oo.
Ah.
Oo. Anong masasabi mo, te?
Pangit ng drawing.
Aba? <laughs> Ate, magaling kang mag-drawing?
Ah, oo.
Talaga, te?
Nag-aral ako.
Hmm. Saan, te? Saan ka nag-aral?
Sa ano? Saan ba yun? Sa Japan. Kaya sa Japan ako pupunta.
Te, bakit ka nag-OFW dito kung nag-aral ka ng painting?
Dito ako napadpad.
Bakit? Mas gusto mo dito kaysa mag-paint?
Hmm.
Nyata way.
Okay.
Maraming libre.
Okay. Sabagay, yung mga benefits mo. Pero ngayon, te, paano yan terminate ka? Kailan ka? Anong balak mo pala? Di ba punta ka ng Japan?
Ay, may amo na ako kagabi.
Ang bilis ah.
Mm. Napanood yung video.
Talaga?
Tinawagan ako.
Oh, salamat sa amin, 'di ba? 'Di ba, girl?
Salamat sa amin. Oh, salamat sa 70 pesos.
Salamat sa amin. Oo.
Ano, may alaga akong tatlong
Uy.
Dinagdagan mo yung
aso.
110. 1, oo.
70 pesos. Ay, 110 pala.
May alaga akong tatlong aso.
Ay, wow!
Ah, doon na rin ako natulog kagabi ah.
Talaga? Ang galing naman, te.
Hmm, diba?
Yung kwarto ko may aircon.
Ay, wow.
Hmm, social.
Ano pa meron doon, te?
Ha?
Ano pa meron doon?
Ay, may sarili akong ano, um, shower room.
Ay, wow!
Ay.
Ganda naman.
Ay, madi. Alam.
You're so lucky, ate.
Ay, binigyan na rin ako ng makeup ni amo.
Ay, kaya pala no, nagkapag-makeup siya, di ba?
Kaya pala, oo, kaya nakapag-makeup na.
Mm.
Oo. Tingnan mo naman, be.
Mas,
Mas ma...
Mother, tingnan mo naman, ang ganda ni ate.
Mm.
Mas maganda na siya ngayon.
Mm.
Naka-eyelashes pa siya. Ang haba ng
Oo.
No.
eyelash.
Pero wag kang umiyak ha kasi baka ma-erase yung makeup mo.
Hindi, kasi naiyak ako kasi puro sa ano yan. Eh. Tapos pinapagalitan ako ni auntie.
Ay, naka-contact lens pa yata kagabi.
Oo.
Nakasalamin siya.
Ate, patingin nga, may contact lens ka pa daw. Ay, wow.
Hmm, binigay din ni amo.
Ay, wow, you're so lucky.
Mm.
Isang, isang gabi lang. Uy, wala pang isang gabi kasi isang ilang oras lang, no?
Isang gabi dahil sa... Um,
Na-terminate ka kagabi. Tapos, nakita yung reels ko.
mm.
Ayun pala.
Hmm, mangan ka.
Kain ka, te.
Ah, sige lang. Diet ako.
Te, promise kapag nakuha namin yung lycee namin.
Yung bura, para
Lechon, lechon.
Oo, oo, lechon, te. Lechon. Lechon. Ano masasabi mo?
Mamaya gagala ka namin sa mall.
Oh, magmo-mall tayo mamaya, te. Pero,
Bilan niyo akong damit?
Ba nga ta timaison?
hindi window shopping lang muna. Wala pa kaming
Ay,
Yan ka mga.
lycee.
huwag na tayo pumunta mall. Kung window shopping na lang ako, mapapagod lang.
Mm. Oy, be, libre mo daw.
Mm.
O yan. Ito yung yayamanin naming friend. Si Kwansi pala, si, si Ems pala, yung yayamanin naming friend.
Pag nakuha ang bonus bukas ay mamayang gabi. Kami.
At ito yung mother namin. Oo.
Ayan, pensyonada yan.
Oo.
Mm.
Kaya, sa bago mong amo, sabihin mo, apat kami
Hmm, malap natin ang tables mo.
Ay, nalutan ko.
ha. Ilibre mo ha.
Okay.
Libre agad ha kapag nakuha mo na yung sahod te ha.
Ah, mag-ano tayo? Magmamakaw tayo.
Ay, wow. <laughs> Macau!
Macau gusto niya.
Wow.
Ayaw mo ng Japan ulit?
Ay, pupunta ako sa Japan. Mag-exit ako doon.
Ay, wow.
Exit ko yung ano ko, visa ko.
Ate, super social mo pala.
Oh, mabait si amo. Yung nakuha ko ano.
Ate, pagtiisan mo muna yung pagkain natin ha.
Oh, no choice ako.
Hotpot, okay.
Eh, kanina, choice ka. Ngayon, no choice.
Huwag ka na magalit.
Ano ka ba?
Huwag ka na magalit, mami. No choice na talaga.
Galit to, galit tuloy.
Gutom na.
<laughs> Te, alam mo na kung sino yung sasamahan mong tropa ha.
Ah, bigay niyo na lang yung number niyo, Facebook.
Oo. Oo, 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 oo.
Huwag lang yung passport ha. Baka iutang mo.
Oo, te, pala, huwag kang uutang ha kapag yung
Ay!
Kasi yung, baka sinanla mo na yung
passport. Huwag.
Binigay na ni amo.
passport.
Oh, naku, te, baka sanla mo yung passport mo.
Ay, binigay na yung dati kong amo.
Naku, patay ka, baka iutang mo yan sa bangko, te.
Hindi, pa unay.
Binigay na ng dati kong amo.
Huwag kang magkakamali, te.
Yun. Tapos binigay ko na rin sa amo ko ngayon kasi lalakad niya na yung papers ko.
Oh. Oh, buti naman. Basta huwag kang uutang sa bangko, te, ha.
Hmm.
Ay, nako.
Oh, di kinaka.
Sa inyo na lang ako utang.
Ay, pwede. Kapag yung license namin, pwede.
Walang tubo.
Wala, wala, te.
Hmm.
Basta ikaw. Pero te, may kondisyon ha. Bibilhan mo kami ng isa, tag isang jacket lang. Ah, apat kami, worth 250 ate ha. Nakasale pa yun, 250.
Oh, hmm, pagsahod.
Okay, te.
Hmm.
Agree?
Punta muna akong Japan.
Wow, magja-Japan si ate.
Doon ako mag-exit ng visa ko.
Wow. Ay mo sa Macau. Sa Macau na lang tayo, te.
Ang crowded.
Ay, choosy talaga.
Sama ka, free test ka doon.
Ay, hindi ako mahilig sa pretty.
Oo, te.
Oo ay.
Eh, ano gusto mo? Libre.
Hindi, gusto ko binibili.
Ay, wow. Napakasusi talaga ni ate, oh.
Social talaga to.
Amoy tutok kita si Karel.
Magbabayad din ako mamaya dito. Huwag kayo mag-alala.
Anong masasabi mo, Jazz? Super saucy ni ate na kasama natin.
Super social to. Ito lang yung na-terminate na walang utang na loob.
Oo. Ah, saan ka pa? Baka may tatapat sa'yo, te. Wala ka na bang katapat? Na mas saucy pa sa'yo?
Mag-aantay ako.
Okay.
Leah.
Te, dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang, te.
Salita ka dyan.
Hindi.
Hindi ka nag-breakfast kanina, te?
Hindi rin.
Ah, kaya pala, te.
Juicy ka pero patay gutom ka.
Juicy na patay gutom daw, te. Anong masasabi mo?
Bawas pa yung binigay niyo ko.
Yan reklamo tuloy.
Baka sinipsipan mo to, punasan ko muna.
Jazz. hmm.
Wala kayong straw?
Ay, tignan.
Straw daw.
Mm. Kasi baka matanggal.
Ate, sipsipin mo na lang.
Tanggal yung lipstick ko. Mahal pa naman yung lipstick ko.
Anong brand yan?
Anong brand daw, be?
Maybelline.
Maybelline. Akala ko Chanel.
Wala.
Bigay ng amo mo, di ba?
Allergy ako sa Chanel.
Ay, wow.
Nangangati yung nguso ko.
Kain ka pa, te.
Mamaya na. Ka ma- kumain muna kayo.
Sige lang. Ga- Kasi gusto namin ikaw muna kumain. Hmm, marami pa dun, oh, sa baba. May mga, oo, meron pang mga bowls.
Doon may balls kayo.
Ayun. Ate, meron kaming paborito yung tuyo.
Mm.
Pero,
Ay, hindi ako nag-uulam nun.
Eh, ano?
ano, ayaw mo ng tuyo, te?
Pag naamoy ko yung amoy niya, nababahing na ako.
Ay, grabe, te.
Mm.
Grabe siya. Grabe no, be.
Kaya pala kanina pagpasok ko dito, nababahing na ako. Nagprito pala, nagprito kayong tuyo?
Te, hindi ako kumakain ng, sa Pinas noon. Ng tuyo.
Hindi.
Ay, wow. Talagang social.
Social.
Nakahanap na tayo ng social dito.
Anong kla anong ano, hindi ko pa hindi pa ako nakakita ng tuyo.
Isda siya na maliliit ganyan.
Isda. Oo. Tuyo. Tuyo nga, te. Tuyo. Hindi mo alam yung tuyo talaga, ano.
Masarap yun.
Hindi ka kumaka kumakain.
Sobra ka naman. Galing ka Pilipinas, hindi mo alam yung tuyo.
Hindi kasi sa Pinas ko may sarili akong katulong.
Ay, pala.
Okay. Ah, ba't ka nagkatulong dito?
Oo, te. Bakit?
Hmm.
Uy, ba, ate, baka ikaw yung sikat na artista. Pero nalaos sa Pinas, ayun.
Shh, huwag mo pagkalat.
Ay, ikaw pala yun. Oh, kilala ko yun. Ikaw pala.
Huwag mo pagkalat.
Ikaw pala.
Kamukha niya.
Oo. Nalaos ka, te. Tapos pumunta ka dito sa HK.
Hmm.
Alaus.
Nalaos. Nalaos. Hi guys! Salamat sa panonood sa amin! Hi! Bye!
Ay.
Happy happy lang!
Part 2, kabayang na terminate.